Isang paalala, ang inyong masasaksihan sa mga videong ito ay pawang kalokohan lamang. Hindi lahat ng nababanggit dito ay makatotohanan. Ito ay base lamang sa sariling obserbasyon ng vlogger.
four. Vlogger Cyclist.
Huwag masyadong seryosohin, bagkus ay maging masaya na lamang.
Yo, what's up mga kupay? Nagbabalik tayo sa ating vlog. So ngayon, vlog natin ngayon ay papakita namin sa inyo kung ano nga ba ang mga uri ng bikers. Sino nga ba si Tito? Si Jempoy, si Professional, si Daily Vlogger Biker. <laughs> Let's go!
Number one. Pro Cyclist. Ito yung mga cyclist na legendary ang datingan, tipong kahit nakatalikod eh kilalang kilala mo na na professional gumalaw. At minsan sila din yung hindi namamansin, tipong kahit batiin mo eh wala lang. At ito rin yung tipo ng mga cyclist na hindi mo gugustuhin makasabay sa daan. Hindi mo kakayanin umovertake at kahit tumutok ka pa, eh sisiguraduhin ko sa'yo na kakalas at kakalas ka pa rin. At sa kasamaang palad, sila rin ang target ng mga Jempoy na cyclist. At itong cyclist na to ang palaging tinitingnan ng mga girls kasi sa dala nilang longganisa. At ang paborito nga palang bisikleta ng mga to ay syempre ang nag-iisang road bike. At ang pangalawang siklista na ating ibibida, number two, the Jempoy Cyclist. Ito yung mga cyclist na tindigan pa lang, palong-palo na. Sila yung mga ayaw magpa-overtake, nasa gitna palagi ng highway, walang helmet, at kadalasan grupo-grupo sila kung umatake. At hindi nawawala sa kanila ang palaging rumeremate. At kapag nakakita ng arko, ginagawang finish line. At ang mga bike nila ay puro naka-crit setup. Pero wag mo silang mamaliitin dahil ang mga siklistang ito ay malalakas din. Number three, si Uncle. Ito yung mga cyclist na palaging naka-low gear, palaging nakasuot na fox na long sleeve. At ang kanilang cleat shoes ay syempre nag-iisang Crocs, so kaya naman rubber shoes. At syempre hindi pwedeng maiwan sa starter pack ang kanilang pamatay na umiilaw pang speaker. Hindi din pwedeng hindi sila naka six pocket na short. At ang paborito nilang bike ay syempre mountain bike na nakasetup ng twelve speed shade na hindi naman ginagamit at nakasabit lang sa liig.
Huwag mo rin silang mamaliitin kasi malakas sila pagdating sa ahon.
Number four, Vlogger Cyclist.
Etong mga siklistang ito ay mga modernong biker na ngayon. Ito yung mga siklistang feeling close sa lahat. Sila din yung tamang setup ng mga camera. Yung tipong bigla-bigla ka nalang lalapitan at aabutan ka ng sticker. Eto pa malupit, kapag sumigaw ka ng idol, titingin sila. At ang paborito nilang bisikleta ay mountain bike na maraming bag.
Comment down below ka naman at to hate sana tayo. Ngayon, ang tanong ng lahat, alin ka nga ba dyan sa mga siklistang iyan? Ikaw ba'y pro? Jempoy? At pwede din namang ikaw ay maging si Tito. O baka naman gusto mo rin maging si vlogger cyclist.